One of the boss of Kapamilya Network, kinilabutan din sa ganda ng takbo ng movie ng KimPau. Sunod-sunod ang good news, naglabasan ng updates kung gaano kalaki na ang kita ng My Love Will Make You Disappear. Sadyang malakas at inulan ng magandang review. Mula premiere night, mga bosses, kapwa artists, mga kaibigan at ibang fans. Damang-dama nila kung gaano kanatural umarte ang KimPau. Gayunpaman, sa kabila ng magandang feedback, maraming haters ang kalat-kalat ngayon. Hindi tumitigil sa pangungutya. Ayon sa pagtatanggol ng mga supporters, sa walang tigil ng mga haters, kung sa pagalingan lang ng acting, mas malayo ang galing ng KimPau. Compare nila ang kita ng Hello Love Again sa kita ng KimPau. Kasi simula pa lang pero dapat lang kumita ng Hello Love Again ng malaki. Kasi ang laki din ng gastos nila doon. Halos kalahati ng kita nila. Diyos ko, may maibash lang sila. Akala mo naman kaya din nilang tapatan ang KimPau. Ayon pa sa isang komento, I am just happy na nakaka-happy and kilig ang KimPau. No competition or hatred kasi. Nice naman KathDen. Thought hindi ko type movie nila. Let's respect each other. Kanya-kanya lang yan ng preference. But praying, impossible, ma-beat nila. Just love both of them.